Hi mga kamoys, mangain tayo. Good evening. Good evening. Good afternoon pa oy mga kamoys kasi ano dito, hapit na alas 5. Past 5 o'clock in the afternoon. I will show you the orasan. Quarter for 5 sa hapon mga kamoys dito sa Germany. In German is 17 Uhr or Viertel vor fünf. Quarter for 5. Viertel vor fünf, quarter for 5. In German. Ito, quarter for 5 sa English mga kamoys. Og kung kuan pa baga alas 4:45. 4:45 4 Uhr 55. Yeah, in German. Okay mga kamoys, at saka kakain ako ngayon, may at may lunch and breakfast mga kamoys. So, ang talking-talking na naman. <laughs> I will show you my foods. Makita ba niyo mga kamoys? Yung isda kong buto na lang ang naiwan. Oh, mga tinik. <laughs> At saka kakain pa rin ako mga kamoys. May mga ano pa dito, unod pa. Galing yun kahapon ba? Di ba nag-birthday ako kahapon? Nag-ihaw ako ng isda, tilapia. Ang last isda sa ref ko, kinuha ko. At saka nagpansit mga kamoys. Ah, nagpansit pala ako. Kunting pansit kasi nabahin-bahin yung mga pansit mga kamoys. Kaibigan ko, si anak ko. I will show you yung pansit ko, ha? Ito ang pansit ko mga kamoys. Ito na lang naiwan sa isang kalahating wok. <laughs> Kalahating wok. Ito na lang naiwan mga kamoys. Nagdalang yung anak ko kasi yung boyfriend niya na German o ano siya mga kamoys. Kakain siya ng lumpia, rice, yung mga ito ba, mga pagkain, yung Asian foods. O, kasi nakapunta na din siya sa Pilipinas yung August, nag holidays kami. This 24 ba? 24 sa August. Nakapunta na siya sa Philippines. At so, nakapunta na siya sa Philippines mga kamoys at ano, nasarapan siya sa mga pagkain sa Pilipinas. At saka dito, sa noon pa, dito pa sa akin may birthday, magawa ako ng pansit at saka lumpia. Kakain yun si boyfriend ni anak ko. Sabi nga nila, at saka yung mga anak ko mga kamoys, marunong na din sila magawa ng lumpia. Pag may friend silang ano, kain, kain tayo mga kamoys at saka ano ha, talking talking. So, pansit. <laughs> Enjoy your meal, enjoy my meal. <laughs> Thank you, Lord.
Bless my food and bless my family. Thank you for the foods, Lord. Salamat. At saka ang ano ko, mga kamoys, ang salad ko sa last day. Pwede pa mga mais o beans lang yon. At saka pipino. Sarap. At ang isda ko, mga kamoys, sarap pa ang mga isda ko. At saka may suka akong sausawan. Ito. Ipalayo-layo kong kamera para makita ninyo. Ito, mga kamoys. Yeah. So, may rice na ako dito. Ininit ko lang sa microwave kasi bahaw na yun from yesterday, mga kamoys. Ang bahaw is masarap, mga kamoys. Pag magkinamot, pwede din. Magkinamot ako, mga kamoys, ha. I will show you how to eat with my fingers. Finger foods. <laughs> Left lang sa akin, mga kamoys, kasi hindi ako marunong sa right. Sa left ako kakain. Sabi nila, not good daw kuno ang left. Kailangan right. Pero dito, mga kamoys, natuto ako ng left. Maganda ang left. <laughs> The left and the right. Hold them up high. Kakain ako ng with fingers. Masarap ang fingers, mga kamoys, especially nga hindi ka manghinaw. <laughs> O, ang lasa nandoon sa kamay. <laughs> Di ba magawa tayo ng pagkain with like that? Masarap pala ang with kamay, mga kamoys. Kasi dito ang mga vitamins kamay. <laughs> Sa bundok namin noon, mga kamoys. Sa bundok kami noon, may kutsara kami. Hindi na naman sabi na wala kutsara. Or sa Pilipinas. Karamihan sa mga kami sa mga bundok, o, kakain ng kamay. Ako din. Sa Haiti, tiniil, mga kamay. Kung walang kamay, tiniil. <laughs> Kasi para nang wala ng hugasan, mga kamay. Gusto ko nga yung dahon sa saging para ilabay na diretso ba. Pero mayroon ma akong dahon dyan sa ref. Hugasan pa yun, mga kamoys. Hugasan ko yun at saka trapuhan. Pero sa atin sa Pilipinas ba, masarap, no? Eh, ano mo lang sa, ano, sa a little bit fire. Ano ba? Ihaw. Haw. Then, ito ang lagyan namin ng baon noon, mga kamoys. Marami kaming saging noon sa Pilipinas.
Kasi sa bundok kami nakatira, marami kaming saging at coconut, mga kamoys. I will tell you na naman, yung nakatira kami sa bundok noon, since my childhood, I was, so, about my birthday, I was born 1963, January 21, birthday ko kahapon. Thank you, Lord. 62 years old na ako, mga kamoys. I'm turned 62 na kahapon at saka matanda na, mga kamoys. Pero trabaho pa rin ako, mga kamoys. Really, trabaho pa ako dito sa labas. Walang pensyon. Ang pensyon sa atin lang sa Pilipinas. <laughs> Di ba? From 60 years old, mayroon ng, ano yung pangalan? Yung ibigay sa gobyerno, tag 60 or tag 1,000? 1,000 or 500. It's, ano yun? Ah, citizen. Pala, pala, pala. Nalimutan ko ang pangalan. Citizen pala sa atin, mga kamoys. Citizen pension, no? Pero dito, mga kamoys, kayod pa kami. So, I work. So, I have three children, no? The eldest is 36. Since gamay pa siya noon, mga kamoys, mga nag-start siguro ako nagtrabaho mga 1990s. Oh, yung malaki na si Christoph, yung eldest ko. Oh, malaki-laki na siya. At saka with the help of my parents-in-laws, iiwan ko siya doon ni nandoon naman si asawa ko sa gabi din. Then, ano, kasi mag-start ako ng 4:30 sa gabi. Mag-you and me, mga kamoys, ano ba yung mag-janitress? Noon pa yun, nag-start ako 1990s, 94 or 95, o 94, 95. Nag-start na ako sa maliit na daycare. Wala pa yung, hindi pa yung malaki. Ang malaki is for 2 years yung mga kamoys. Bagong opening yun. Noon is 18 hours pa ang ano ko. In all. 18 hours ang trabaho ko noon in a week, every a week. Ngayon is 25 hours a week. At saka free ako sa Thursday. So 4 days lang times 5 is 20 hours. Sinabi ko nga 25 hours a week. Kasi para maano na siya, ma-fest na siya na 100 hours a month. Ito na. Para ma-adjust ko yon kung marami ako na trabaho, eh, ano ko, eh, ako na ang mag-adjust. Para hindi marami ba, ma-over sa 100 ka hours.
Pag hindi marumi, mga kamoys, hindi ko yun, ano, hindi ko nilinisan. <laughs> Ano lang, trapo, ano ba, one, ano lang, coating, so like that. Not so very, na, eh, hinluan yun. Ano lang yun. One time, one coating lang, basta hindi dumi. At saka mga kamoys, ano sabi ko, 1963, pinanganak ako. Balik-balikan natin sa bundok namin. We are living in the island of Camotes. Noon mga kamoys, wala yung electricity. Very virgin yung Camotes. Ang Camotes is island composed of four towns. Four towns is Tudela. So ang ano namin, ang unang-una malapit malapit sa Cebu, mag-ano lang kami, mag-barge is San Francisco. Camotes is the biggest among the four towns is San Francisco is the biggest town in Camotes. Ito din siya ngayon ang city-city namin sa Camotes kasi marami na doon mga tindahan. Grabe, ano sila mga kamoys. Very, ano ba, improve kaysa ang Tudela sa amin, not so, Pilar and Tudela siguro not so good. Pero Poro and San Francisco, Poro is small but is connected with the San Francisco. Parang ano lang yun sila, parang may dagat noon pero nasumpay siya ba? Parang ang island, dalawang islands, nasumpay sila connecting with the small bridge. Pero ang bridge naging lupa, giano nila abunuhan ng lupa. Oh, ano na sila, na-connecting na sila ngayon mga kamoys. At saka sa amin, continue na yun from Camotes, so San Francisco, Poro, Tudela, ang separate pala ang Pilar Island. Ang Pilar, lungsod sa Pilar is separated sa tatlong towns. Kami, connected kami ang San Francisco, Poro at Tudela. But Pilar is separate sa island na the whole island sa Camotes. Separate yun. Patungo yun sa Ormoc mga kamoys. Maybe is from, makita yon sa ano lang sa amin. Ang Pilar is like, mga ano siya ka-kilometers lang mga kamoys. 10 kilometers siguro oh. Pero makita yon mga kamoys sa lupa namin sa overlooking Leyte. Makita yung Pilar very clear mga kamoys ang ano nila, ang beach nila. Oh, kasi pwede yun barutohon noon, ba sa baruto? A small boat. <laughs> Pwede yun maganuhon ba noon. Oh. At saka pambot ang karamihan pero now gives a barge from Camotes Harbor to Ormoc. Maganda na, mga kamoys, pwede isakay ang auto ninyo. Katulad din sa San Francisco to Cebu. Sa San Francisco to Danao or San Francisco to Liloan. Ito ang dalawang ano namin, maka ano kami ng with the barge or with your car. Ang bus, may bus kaming maliit. Ito ang service doon sa San Francisco from Barrio sa amin until sa harbor. O, ihatid yung mga pasahero, mga kamoys, sa Poro. O Poro man siguro yung ano namin, ang harbor namin patungo Liloan o sa Poro. At saka, ang San Francisco malayo na yon. Ngayon is Poro na. Maganda, mga kamoys. Pwede mag-auto ka, isakay lang yung auto niyo sa barge. Pero magbayad, not free. So, ang ano niyo ang auto niyo sa barge. Barge is a big big barko na made of steel. Very, very strong, mga kamoys. Strong winds. Parang not so very na madown siya kasi ano ba, very, very big. At saka mga auto, yung mga taong magbinta ng mga ano, dalhin sa Cebu o pwede sila mag ilagay doon sa ano sa labas at saka ang mga pasahero inside. There's an aircon on there's non-aircon. Pero sa aircon maganda sa baba. Sa taas din mayroon din, pupunta ka sa taas. Magbayad ka lang, mga kamoys. <laughs> Oh, kung may pera ka, bayaran lang. It's very, very the best. So, balik-balikan natin sa bundok namin, yung na maliit pa kami kamo, mga kamoys. Kay ganda sa buhay namin noon. Peaceful at saka maraming pagkain kami, mga prutas, mga kamoys. So, noon, ang kopra namin is apira kasi gawin niyo namin kopra at saka ibenta yon with by kilos. Noon sa time ni Marcos, time ni President Marcos Senior is nakaabot pa kami ng 20 pesos ang kilo, mga kamoys. Ngayon eh, 50 pesos na daw ang kilo pero walang lubi. Noon maraming lubi but barato. Sayang, no? Ngayon walang lubi, mahal ang kilo. Noon maraming lubi, <laughs> ano lang, very barato lang ang palit nila o ang bili nila sa kopra noon, mga kamuis. Pero marami kaming kopra noon. Yung magpatimbang kami sa kopras namin, mga kamuis. Alam ninyo, yung mga neighbor namin kasi dalawa lang ang karabaw namin.
Kailangan ang karabaw parang kabayo ba? So dalawa, every karabaw, dalawang kopra. So, two sacks every karabaw, mga kamoys. They carried two sacks kopras every karabaw. So, nag-hire kami ng karabaw sa mga neighbor o nag ano yun, no, parang nagparid. Hoy! Hi! Parang nagparid, mga kamoys, maganda, oh. At saka, okay mga kamoys, kasi may bisita ako and I will cut now. <laughs> Thank you for watching. Have a blessed Wednesday po. Bye-bye!